Time para lumabas. Nagyaya si Mr. kahapon. Nanood kami ngayon. Sabi niya may magandang palabas daw na sine. O, diba? May maganda raw na palabas sa sinihan. Kaya so sabi niya mag-relax naman daw kami kasi nung mga nakaraan, ang dami namin mga lakarin, excuse me. Lakarin, yon. Sa dami talaga. Kakapagod much. Kaya time naman para makapag-relax kami daw, sabi ni Mr. Para naman sa ikauunlad ng bayan. <laughs> Yung mga nilakad namin. Kasi si Mr. Oh, pinapakita niya yung singsing. Sabi niya, kasal na ako. <laughs> Ba't may balak pa bang umagaw sa'yo? At pinagmamalaki mo yung singsing mo?
Cinema!
So, ayan na nga, nasa sinihan na kami. Titingin kami ng mga palabas na sabi ni Mr. na panonoorin namin. Pero binalikan namin yan kasi mamaya pa raw mga hapon ang labas namin. Mapapanood namin yan kasi medyo napaaga kami ng konti. Kaya titingin-tingin muna daw siya sa labas. Yan, tulad niyan, oh, naghahanap ng mabibili. So, lakad-lakad muna daw bago kami manood ng sine. O tinitignan niya yung relo kasi baka lumagpas kami. Maganda, sobrang ganda yung panonoodin namin, sabi ni Mr. At nakita ko rin naman, talagang maganda. Mahilig siya sa mga ganun eh, mga panonoodin namin, mga pang Hollywood. Yun talaga ang mga trip niyan panoorin sa sinihan. Ako naman, ano bang gusto ko? Mga Avengers. <laughs> Oo, yun ang mga hilig ko. Yung mga Spider-Man, yan. Yun lang naman. Yun lang. Kasi nawili ako sa anak ko eh. Kasi yun ang madalas niyang pinapanood. Kaya yun, napapasama. Nawili na rin ako sa mga ganong palabas. Mga Avengers, Spider-Man, Superman, at mga kung ano-ano pa. <laughs> Alam mo naman mga bata. Sabayan natin yung mga trip nila. So ayan na nga, pabalik na kami ng sinehan. Manonood na kami ni Mr. Kasi may binili lang kami mga <laughs> chicharon. Ayan da. So ayan na nga, nasa loob na kami oh. Kami yung unang pumasok sa loob, diba?
Nakabili nito.
Bakit gusto mo yan? Buena mano.
May garlic. Ah, sa Save More, no?
Yes, sa Save More. Yan, nakapanood na po kami ni Mr. Pauwi na kami ng time na yan. Medyo ginabi kami. Maaga kaming pumunta. Gabi na kami <laughs> lalabas. O, diba? Yan ang mga gusto, mga trip ni Mr. eh. Talagang gusto niya pag-relax-relax talaga. Ayaw niya na nagmamadali talaga. Gusto niya ikot, ikot, ikot. Hanggang kaya umikot, iikot siya.
Tagal naman mawala ng ano nito. Saan ang ilaw natin?
Yan po, pauwi na kami. Nanood lang kami ng sine. Kumain sa labas. Kain sa pizza. Tapos ayun, pinanood namin si Aquaman. Ang ganda, super po. Ayan po, nasa SM pa kami. Pauwi pa lang kami ngayon ni Mr. Yan ang share namin ngayon. Date lang namin saglit. Habang wala yung mga bata. Uwi na po kami. Bye-bye. <laughs> Happy lang. Ayan si SM paggabi na. Pero ang dami pa rin tao ah. Bye po.
Nakabukas pa pinto mo.
Bye-bye SM.
Ticket.
See you. Susunod ulit. Ticket? Ticket. Lagi na sa akin ang ticket ni Mr. Uwi na po kami.
Grabe, gabi na pero napaka-traffic pa rin. O, di ba? Yan tayo eh. Kahit saan pumunta. Traffic po talaga. Sa dami ng mga sasakyan ngayon. Di ba po? Comment nyo na lang. Ano bang lugar ang hindi traffic nang mapuntahan? <laughs> Joke lang po. Ayan, pauwi na po kami talaga. Thank you!